Hi, I'm Queen Amber Torres. Like and subscribe. Mga DABARKADS, kagising ko lang po na yon. Happy Mother's Day po! Diyan po sa mga mamis at sa mga lola po ko po at mga Amber Nation po. Samahan niyo po kami ni Kuya. Mag-ready ng Mother's Day po. Pupunta po kami sa lolo ko po na yon. Maliligo na po ako. Samahan niyo po ako mamaya. Baka po kayo dito. Hindi ka na po. Dabarkads, nandito na po ako sa palengke. Magbibili po ako ng pang Mother's Day. Halika po, samahan niyo po ako.
Ito.
Wala po nagtitinda ng suman. Mag-ano muna po ako. Halika po.
Ngayon nakakapagtrabaho sa Maynila.
Ito.
Diyan ka muna. Ganyan. Itong box na combo. Yan po. Hindi yan sili, baby. Ano yan? <laughs> Nyog yan, baby, nyog.
Latik yan, latik.
Ay, nagdagdag ka ng tatlong sabon. Ay, oh, tatlo. Tatlo pala yung video mo.
Ito po yung pamimigay ko po sa Mother's Day. Ayan po, oh. Ito naman po naman mga
Ano lang? Ang pangit ng pambili mo.
po piniligan po.
180 po kilo. Bravo.
180. Hindi makabili po.
Hindi po.
Ayun pala. Very good.
Mangga po magkano?
130 lang ang kilo.
210 na lang to, te. 212 to, te. Mangga po. Sakto mo po.
Sige, be, pili ka.
Pabili pong mangga.
Pili ka, baby.
Yun, sabi mo, pag tayo mangga.
Bili po tayo mga mangga. Bili po ako ng pinya.
Bibili rin ako ng pinyang matamis. Ayan, Toy. Balot mo.
Magkano po?
Hi po.
Amber! Kaya, ate, bulaga. Ano, di?
Ah, nabili.
505.
Amber, kaya. Ay, mabigat ka, mabigat.
Thank you, Amber! Salamat po.
Amber.
Thank you.
Thank you.
Thank you. Thank you, Amber. Thank you.
Po na mga tuyo, pangginta po. Ito po kayo. Yan po.
Bye-bye. Bless. Bless mo na.
Hindi na lang po ako nag-vlog kasi gagawin po kami. Pabili po ang pagpatpet. Wow. Kuya, para sa inyo to ha. Mahal ko po.
Init, init. 575.
Dilaw, orange.
Thank you po.
Sige.
Ingat. Bye-bye. Ay, dito tayo. <laughs> Tingin ako ng Tupperware na ano doon, yung lalagyan doon. Idol natin!
Hi, Amber!
Bless baby.
Hello! Wala siya lagi kayo sa Eat Bulaga. Ba't wala siya lagi? Thank you. Ay, ang ganda-ganda naman! Oh, napakaganda ni Amber talaga.
Ano?
Okay lang ka na.
Ay, okay lang po. Opo.
Absent siya. Ay, lagi ko Kain na nito.
Hindi po. Kita po, nag-ano po kami ng Ayaw mo?
Ah, you want?
Ay, Pele, mo si Amber.
Kuya, pabili ako ng ganito.
Ayan, sa Eat Bulaga, oh. Ay,
Gift ko sa'yo. Gusto mo? Oh, gift ko sa'yo. Ate Peggy! Ate Peggy! Ito nga po.
eh.
Ayun sabihin po, piano. Welcome.
Para sa ano yan, paglaki.
Ano pala, kailangan may permit muna ni Mami.
May malaki ganda niya, may nakita eh.
Oo. Hindi agad pwede kumuha, kailangan may permit ni Mami.
Oo, napakabait. Lahi me.
Time ako lagi ni Amber. Amber.
Nanggal si Mami, lapit na lapit mo.
Thank you.
Tita, thank you.
Okay, bye-bye.
Okay, bye-bye.
Welcome.
Tita, salamat ha.
Hi, Donya.
Hi, good morning.
Bibili ng ano, para gumanda.
Magkano yun?
Po ako sa kapatid ko po. Halika po. Ito po yung kapatid ko po kasi nakasakit po siya, pero baby pa po siya, tsaka lolo. Ito po. Ito. Diyan. Amen. Halika na po, kain na po tayo. Pero hahatiin po po yung kalamansi. Mami, paano po yung tulad ni Kuya?
Ito talagang kalamansi amin na.
Ay, magbasa.
Sige lang. Come here. Teka lang, teka.
Tara. Okay. Kain na po tayo.
Ay, yung kalamansi. Ay, buto mo lang.
Tatanggalin ko po yung mga buto.
You know.
Wow, masarap itong ano.
Ba't ganyan yan? Ang lalaki masyado. Puting-puti.
Ano to eh, diba? Yung pansit malabon.
Bato? Hindi ganyan pa sa Malabon.
Ganto.
Ang lalaki niya, no? Masyado puting-puti. Like, pagka ganito yun, no?
Sabing ganto.
May pagka ano.
Pansit big yan.
Ito, pansit.
Pansit big.
Ito, pansit, ano.
Bihon. Amber, sarap po.
Bihon.
Sige, pansit.
Dapat.
Hmm?
Ano yung wala sa...
Amber, nakabukas kasi yung mga pinto. Oh, napasok yung langaw. Jun Jun.
Ano?
Galing sa labas yung mga langaw na yan.
Mga lago nga ito.
Iniwan yung bukas yung pinto eh.
Ito. Ano flavor na nga? May parang chocolate.
Hmm. The Science of Medical.
Amber, ano ba ginagawa mo na?
Namimiss ko po parang kay Kuya.
Hmm. Eh, dyan na ito ba? Parang, no? Saan mo nilagay yung ano mo?
Akin yellow ice.
Sarap. Thank you po, Papa God. Hmm. Yan.
Ayoko.
Eh, ano pa gusto mo? Ah, akala ko po. Hi ka. Sabihin mo sarap.
Sarap po. Masarap pa yun sa'yo.
Kunti yung sabaw.
Sabaw?
Ang gagawin dito sa bahay. <laughs>
Kuya, ha, bahala ka.
Ako bahala. Ako bahala lahat dyan.
Promise me ha, huwag magbababad sa cellphone ha.
Promise.
Yung ano, yung pinili sa ni Ate Lea.
Amber, alis si Mami, you have to study ha. Study your song, study to dance.
Hindi, wag na yan si Amber.
Okay, magbasa, mag-aral, no cellphone.
Masaya daw si Shayden kasi wala tayo.
Promise me? Promise.
Promise.
Masaya daw si Shayden, wala tayo.
Understood.
Okay, very good.
Sabi niya kahapon.
Mami, yung, di ba aalis ka po na yun? Nandito na po sa Ate Lea.
Mamaya pang gabi darating. Ay, hindi, excuse me. Darating na si mamaya si nanay mga 1.
Wala, masaya daw si Shayden.
Ano?
Wala tayo.
Hindi ko Sweden, no? But,
Ikaw lang.
Hindi ako maniwala ka niyang masaya. Love na love ako nun. Ay, love din ako ni Amber eh. Di ba na Amber? I love you, boy.
Di ko Junior, tampos ko Junior. Ay, tampos ko Junior namin.
Mo, yayakap pa yan, nakain. Love you. Pero mas love ko kayo pag lagi kayo mabait. Okay na, you eat na that. Okay?
Ayoko na po.
Ayaw na? Okay na.
Try lang pa.
Ibusin mo na yan. Pakain mo na lang kay Tito Junjun yan kasi madami ka na rin nakain. Tito Junjun, kainin mo na yon.
always naman, ano pa expected ko?
Wow!
Oo nga na masyado.
Thank you, mga DABARKADS, for watching. And like and subscribe sa video ko po. Bye-bye po, mga DABARKADS. Mga DABARKADS.